Hello mga buddy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan na di pa nakasubscribe sa aking YouTube at di pa nakafollow sa aking Facebook page, ayun, mag-subscribe na kayo at pakihit na yung uh, notification bell for more updates at sa aking mga videos.
Wa pa ni. Bago ni gisprihan.
So for today's vlog mga buddy, ay nandito naman tayo sa ating garden.
Ang katong ni Enrico.
So ayan buddy, malapit na tayong mag-harvest sa ating garden. So nakikita nyo buddy, ay marami nang nagsilabasan ng mga bunga buddy. Siguro mga ilang weeks na to buddy, ah, ilang araw ay pwede na natin ito ma-harvest.
Eh, may lagas.
So ayan yung tubig, marami pa rin buddy.
Ah, de.
So sa awa ng Panginoon buddy ay hindi pa naman na ubusan tayo ng tubig sa ating balon. So dito buddy ay napakalakas yung tubig namin. Ito lang yung uh, uh, aming uh, kinukunan ng tubig. So ayun buddy, yung mga talong, tingnan nyo, <coughs> ang dami. So napakarami dyan buddy.
Jig.
So dito sa vlog na to buddy ay ituturo ko sa inyo kung ano yung gagawin nyo uh, kapag ay malapit na kayo nag-harvest. So ayan buddy, yung unang gagawin nyo buddy ay panatilihin nyo yung moisture ng lupa.
Eh.
So napakagandang uh, para makaproduce ka ng quality ng mga bunga buddy ay panatilihin mong basa yung lupa.
Yayas taong ni Jig ni.
So tulad na yon ay sobrang init buddy.
Oh, luyas. Pag nag-script na itong isa.
So nangangailangan talaga ng mga uh, sapat na tubig yung ating mga tanim. So tingnan niyo yung sili buddy oh. So pag hindi nyo uh, diniligan ng maigi, uh, marami, so uh, maapektuhan talaga yung kanyang mga bunga.
Sako.
So maliit yung mga bunga niya buddy kasi napaka-importante talaga ng uh, mga talong ang tubig.
Ah, unsa na pod. Lagi, bago pa itong ikalutan, unsa na pod.
So ayan ating pinakagwapo si uh, si Juan, Boss Yule, uh, Boss Wiggy, yung nag siya yung uh, caretaker dito, Boss Wiggy.
Ah.
So ano, nagdilig siya sa ating mga talong buddy no.
Tuksan. Wa ko ka ni.
So I hope na mga susunod na mga araw buddy ay uulan ito kasi ay yun, uh, marami tayong gastos sa mga tao, pakain pa nila, sweldo.
Matay sa mupa sa dako sa problema siya.
So para makatipid na rin tayo buddy sa mga gastusin dyan.
Ah.
Ah, ito, umulan. So we hope na ulan ito buddy kasi napaka-importante talaga ng uh, ating mga tanim, mga mga talong, kahit ano pa yung ulan. Nagbibigay kasi yon ng mga ano, kinakailangan ng mga gulay natin na sapat para sa kanyang pamumunga. So ayun, makulimlim na yung panahon buddy. Siguro ay uulan na ito. Uh, we hope na ulan na talaga ito buddy. So para na rin na sa kagandahan ng ating mga pananim. So ayun buddy, basta ay huwag niyong kalimutan na panatilihin yung may tubig at saka kapag ay ganito, mag-harvest kayo, uh, after nyo diligan, ay mag-abono kayo buddy. Mag-apply kayo ng uh, yung abono na rich in potassium tsaka nitrogen. Ayun, napakaganda yun buddy para mam uh, mamulaklak yung yung mga uh, talong at saka makaproduce din siya ng mga malalaking mga bunga.
Ko ang pagpupog na siya o
At huwag niyo rin kalimutan talaga itong tubig buddy. Uh, this is the one uh, important thing sa ating pagtatalong, ating uh, garden.
Mo
Tubig talaga buddy, kahit uh, wala ng mga ano dyan, mga spray-spray, basta meron lang tubig ay makasurvive talaga itong ating mga tanim.
Suway ni kay Bukok.
So ayan buddy, uh, sana ay makaharvest tayo ng maramihan dito para makabawi naman tayo sa ating uh, maintenance.
Wa pa mo kuan. Wa mo tukod. Ah, wa pa mo kubason.
So ayun, marami tayong mga bulaklak na mulaklak na itong ating uh, mga talong buddy. Yung mga sili naman natin buddy ay medyo gipit ito buddy kasi naepektuhan ito sobrang init. Nakita niyo naman yung kanyang dahon ay na ano siya, para siyang nalaos. So ayun, panatilihin pa rin natin yung uh, moisture uh, content niya at mamasa-masa para hindi gaano siyang maapektuhan sa ang kanyang mga bunga. So ayun lang yung uh, tandaan buddy. At saka huwag niyo rin kalimutan buddy na mag-apply kayo ng foliar. So napaka-importante dito buddy. So meron na sunod na kayong vlog, meron naman akong i-apply na foliar dyan buddy na napakaganda at effective sa pamumunga. So dito buddy, ay dito kami kumukuha ng tubig. So dito namin ginagamit namin yung aming jetmatic pump. So diyan kami kumukuha ng tubig. So tingnan niyo yung buddy, yung mga damo. So naapektuhan talaga na siya ng sobrang init. At yung aming kalabaw na ginagamit natin sa ating farm buddy ay medyo ano na siya to, ay ano na may napayat, niwang. Kasi nga ay wala na siyang ganong makain dito buddy. So napakalaking epekto talaga itong sobrang init natin ngayon dito buddy, no. So dito buddy, ayan, yung may parang uh, kulungan ng aso, uh, diyan namin nilalagay yung kanyang uh, water uh, jetmatic. So tingnan nyo buddy, electric yan buddy. So yung isa, yung bago, uh, yung yan yung aming ginagamit. So dito yung aming tabay. So ito yung tabay na to buddy ay napakalakas. So uh, ano, blessings din ito buddy kasi nga uh, sa ngayon ay sobrang init, hindi pa na hindi pa ito na ano nahubas. So meron pang maraming tubig. Pwede rin ito manual buddy. Ito yung puso na sinasabi ko. Yung mga ibang mga buddy ko diyan na uh, mga kapitbahay ko na naglalaba, pwede silang maglaba dito kasi malakas naman yung aming tubig, hindi masyadong naapektuhan. So hindi din tayo ano, ti, uh, dapat din na mag-share din tayo sa iba para may blessings na dumating sa atin. So ano ito buddy, ma sayon lang ito uh, pagganahin. So ayan, i-pump mo lang, ah, ganyan. So meron ng tubig na lalabas. So ito yung mga ginagamit natin sa ating uh, garden.
So ayun na. So dapat ay ano, rule number one. So kung mag-garden kayo ay meron kayong permanent source na tubig na hindi kayo mahirapan ba sa pagdilig. So yan yung talaga yung uh, pinaka-priority. Dapat meron kayong source ng tubig dyan talaga ba di. Kung wala ay di wag na kayo mag-garden kasi kapag ay uminit ay ipit kayo, gipit kayo ba di. Magastusan kayo sa pag-travel kapag ay hindi nyo, hindi wala kayong uh, pinagkukunan ng tubig. So yan buddy, balik na tayo doon sa ating garden. So ayan buddy, uh, balik na naman tayo sa ating garden. So kakatapos lang nila magdilig buddy. So tingnan nyo na masa-masa na yung lupa. So ang gagawin yan buddy, para makapenetrate talaga siya sa ilalim, ay ganyan yung gagawin nyo.
Hapon na gina mo Harvest mo.
So ganito, uh, punta tayo kay Stephen, ganyan, binubungkal yung lupa.
Dito sa mo kaluwasan.
Oh. Ganyan ang ginagawa namin buddy.
Di palit kaluwasan eh.
Kasi nga kapag ay hindi nyo ginawa yan, so may possibility na ang yung tubig ay hindi makaano sa gamot, kanyang mga ugat nga sa ilalim.
Mahal. Hmm. Mao na ka.
Mag-evaporate lang sa init.
Ah, mahal din. Mahal taon taon.
So yan yung gagawin dyan. At saka pagkatapos yan buddy, ay pwede na yan lagyan nyo ng abono. So dyan kayo maglalagay ng abono, yung hinubig lang, yung tuna, itunaw sa tubig, tsaka i, ano dyan, ilag, idilig.
Oh, wholesaler daw kanang retail.
Huwag nyong idirekta sa puno kasi mamatay yan. So dapat ay may distance sa mga isang dangkal buddy. So ayan o, yung, yung epekto sa sobrang init, yung kanyang mga dahon ay nagsidilawan.
Sa asa siya.
So ayun o, tingnan nyo. Mm. Meron ng mga maraming mga bulaklak dyan buddy, meron ng mga bunga.
Kibo di ka asa mo kuan na.
So atin niyang uh, pitasin mga susunod na mga araw para makabenta at uh, malaman nyo rin kung ilan ang aming uh, na harvest.
Ah, asa man na siya kuha?
So sa pagka ngayon ba de, ay medyo konti pa lang yung ating uh, mga may, yung may bunga pa kasi ay uh, ano, bago pa lang ito nagbulaklak.
Diha mo tikuan pod. Kanang amo na.
So meron naman konting namunga pa pero hindi ba gaano karami.
Mo kuan baligya patong.
Basta maintenance, daily maintenance lang natin ito ba de, ganito lang. <clears throat> Magbungkal. Ha, sorry, sorry. Pwede uh, na ano ako. Ah, inuubo. So kasama din itong sili ba de, itong sili namin.
Ah, reklamo na ganis dati.
So atin din itong bungkalan para makabunga din ito ba de.
Gamiton kagamiton ko.
Kasi napakahala, napakaganda ng presyo ngayon sa amin ang sili.
Ah, gamiton na akong sakyanan. Ah,
Nasa five hundred per kilo na.
kuan, kaso ko to.
So kasi nga wala namang uh, ganong supply dito.
Tao ko.
So at ang demand ng sili ngayon sa amin buddy ay napakataas.
Ba, negro ba puting tawana. Pamot og negro ba.
Ang daming fiesta nga dito sa amin. So yung sili ay at tumaas talaga. So, nasa five hundred per kilo yung atsal.
Nagkuan ang negro kay reklamo man dade.
Yung siling espada, yung pansigang, nasa mga uh, six hundred. So napakataas ba di?
Pili
So in demand yung mga ganitong uh, mga ano, bara, uh, ganitong mga tanim.
Yung guba tong isang kuan. Gubaon.
So, ayun, na recommended ko sili, basta seasonal lang itong sili bade. Pero itong talong bade, ay mahal din yung presyo kahit na mayroong pista kasi wala gaanong nagtanim dahil sa init.
Dugay na kuan na. Pagkataon na. Ito ko nakasawa nag-ingog ispep.
Yung meron nga mga talong dito sa amin ba lang, yung kalapit lang namin na lugar, ah, hindi gaano kalaki yung mga bunga. So, maliliit yung mga bunga niya. So, hindi kagaya sa atin na mga malalaki. So, ah, yung ano niya, nasa class B to. Yung sa kanila, atin ay class A.
Ah, dili sila wa kuan.
Yung mga class A ba de, ay mga malalaki.
Pero kay wa mo na wa na bantay ini.
Malalaki, matataba, ganyan, mataas.
Kuan na ni oh, puti-puti pa ba bunga na basta na sulihag apel.
So, maganda siya, maganda compared sa mga class B. At patuloy din. So, tingnan niyo yung mga bulaklak niya ba di, oh, namulaklak talaga ng todo.
Puti man ka. Oh.
So, panatilihin lang talaga natin na alagaan yung ating mga tanim para bigyan din tayo ng uh, sapat na bunga, maraming bunga.
Sa semana makatulo wa Wate na. Sa kani. Kami. Ito panguha.
Eh, daghan gamit dito.
Puno usang bungguhan.
Ito sa puno yun.
Ay, dagag dagag bunga na kay doy sang na.
Na na mo ni mo mo ya.
Hmm.
May
Udah.
Awa naglito to nang ugkob og tabay.
Isa dito.
Hmm.
sila si Tuan.
Sila isang suon.
Si Dinden.
Oh.
Oh. Padugang nadlaw kanang ang primero man ni pakja.
Ano kito sini kukup.
Dili taga kuan, taga Candelaria tong kido.
Ih, ano ba?
Rizal, ano?
Candelaria.
Hmm, ana. Oh, Rizal pa dong lagbas.
Ih.
Ah, mau na kukup sa kuan siguro.
Mas ya. Bining.
Katong gabi ning kusog kay tubo dito.
Sog.
Eh.
Bunga nang dito.
Ya ini nga.
Yarang kay.
Baboy.
Baboy. Indahan na nanay baktin na napin.
Apa?
Nga naman, oh, malit jigjig.
Baligya pa mo kuno ng itong baboy di ali. Hadlok ni jag may sakit.
<laughs> Mo bitaw.
At saka ba di yung mga excess na mga dahon na nasa baba ay tanggalin nyo. So, para yung ano, yung mga nutrients na kinukuha ng ating mga talong galing sa lupa, galing sa foliar, galing sa abono, ay magpunta doon lahat sa kanyang bunga.
Tapod. Daot sa Nagpilo na halina na spilo si Milan.
Ayun. So, yun yung mga tips, no. Nakita nyo meron ng mga dahon na nasa ano, nasa uh, yan, nasa baba.
Pilo, kasi palit.
So, kinuha nila para maparami yung bunga, malaki at marami yung kanyang mga bunga.
Ay no. Giurat Kumpra?
At saka rin ba di, after uh, kin kinuha yung mga dahon, yung yan, tinatawag niya na pruning.
Giurat kumpra? Grabe.
So, huwag niyong kalimutan na abunuhan. So, follow up kayo ng abono tsaka tubig kasi uh, mas, uh, masugatan yung mga tanim mo.
No.
Kung hindi mo mabunuhan ay pwede yon na uh, pa, pag hindi yon na abunuhan
Kan.
Tambukan da.
ay pwede mo pwede yon uh, kapitan ng mga sakit at saka mag-spray din kayo ng fungicide at saka insecticide. Kasi nga makaapekto din yun sa growth na doon na pumapasok yung mga tinatawag nila na mga no, borers, ganyan.
Nataw siguro duha. Bagong bagong gi giibtan
So Marang mga uod yan, mangitlog yan sa ilalim ng iyong talong.
Ipuningan pod.
So doon ay magiging siyang ano, malaya siya. So magsi ano, marami doon at saka mamatay yung iyong talong. So sayang ba di? So panitilin niyo nang rin na mag-spray kayo ng mga uh, magandang mga medisina. Yung katulad ng mga systemic, mga gold, perbaton, ganyan, mga magandang mga mga ano, mga medisina na bili sa Agrivet.
Ting. Ting di sa dito ting.
At saka itong variety na namin ba di, eh, ito yung tinatawag namin na Calixto F one.
Di di soy. Soy.
So itong Calixto ba di, ito talaga yung pinaka mabili dito sa aming lugar. Ah, sa Bohol, kasi kasagara na kalimitan dito, ginagamit ito sa mga pangtorta sa hotel.
Kamu magkaon nila.
Ganyan. Kasi nga, ah, hindi katulad doon sa mga Mindanao areas na yung kanilang tinatanim is mga Banati King, yung F one at saka yung mga Fortuner. Ah, yun yung kalimitang mga variety na tinatanim nila. Pero yun ay sobrang haba. Sobrang haba yung mga tanim nila.
Kaya emergency po. Emergency.
So, hindi yun uh, yung mga bunga nila. So, hindi gaano nabibili sa palengke.
Bawi dayon
Uh, pang ano lang yun, meron namang bumibili pero konti lang siguro. Ito talaga yung pinahanap-hanap namin sa mga buyer namin. So, hindi naman ito gaano karami ba din, nasa mga four hundred fifty hills lang ito, kapuno ng uh, talong.
Siap. Na.
So, okay lang naman ito ba di, pang ano lang, pang tawid sa gutom. Uh, meron tayong uh, income ba sa El Nino.
Siap ni. Ka Ruel bitaw mahal.
So, okay lang ito ba di. Tsaka makatulong din tayo sa ibang tao na meron silang trabaho. So, solve na tayo ba di? Uh, makatulong tayo na hindi rin sila magutuman. So, yung mga meron ng hindi naman natin na ma, ano, malikayan na merong mga reject. So, meron talaga mga reject dito ba di? So, pwede natin ibigay sa ating mga kapitbahay, sa ating mga uh, workers. So, meron silang pangulam. Yung mga reject, hindi naman yun na bebenta kasi reject na.
Akatong nauna, di ito tanan nga nan.
So, sayang naman kung atin lang eh, ano ba di, eh, tapon.
Katong mga nauna.
O, atin lang ito ipamigay. Ah, para, ano, para ah, naman ay merong pangulam yung ating mga farm worker dito. Pero kung ano ba di, kung hindi nyo ipamigay, kung meron kayong mga tinatawag nila na vermiculture, yung mga wati bitaw ba di?
Inom nila. Paos dito ano ni paos.
Yan yung uh, pinakamagandang uh, uh, talaga kapag meron kang mga waste sa inyong mga farm.
Ay, padakot.
So, yun, mga ganito.
Oh, ika pa man padakot.
Waste na to, reject na to, nga ano, sili.
Ah.
Uh, ipakain mo yan sa mga ano, sa mga wate, yung ano, vermic vermicast, yung African night crawler. So, ganito, uh, yung mga dahon-dahon, kahit ano, mga waste sa farm, ay yun, ipakain natin. So, at saka ba di, huwag niyong kalimutan na paghapon ay diligan. So, twice a day ito diligan ba di?
Ha?
Depende na rin sa panahon. So, ngayon init, so twice a day kayo magdilig para mapatintili yung moisture sa iyong mga halaman.
Nitas tubig eh.
So, ayan, diniligan ko to ba di? So, ayan, uh, tap tapos na yan, uh, hina, kinultivate yung lupa.
Ayun, yung, yung ano, yung tubig ay makasure ka nga nasa ano talaga, nasa papunta sa mga ugat at maka-absorb yung ating mga talong ng tubig at sapat na mga nutrients. So, ayun ba de, napakaganda, thumbs up ito ba de, yung ating uh, mga talong. So, maghintay lang tayo siguro ng mga ilang mga days at pwede na natin itong i-harvest. So, tingnan nyo, meron ng mga bunga o mga maliliit. So, mula, mabilis yan ang lumaki ba de, mga ilang days yan. At huwag niyong kalimutan din na mag-spray ng medisina. Yung, kasi yung mga fruit borers, yung tinatawag na fruit borers, yung uh, nagbubutas sa mga talong, yung may sanhi na reject at pang ano, yung basta yung mga para siyang ano, fruit borers, bang, basta ka fruit borers. Ang ano niya, uh, yung may butas yung mga bunga. So napakapinsala doon ba de, kasi maging reject yung ating mga talong. So yan o, yan yung, uh, yung uh, bantayan, yung mga fruit borers. Meron akong ideya ba de, kung gusto niyo malaman yung uh, organic na uh, insecticide sa fruit borers, pwede niyo kayo mag-spray kung hindi kayo nang didiri, yung ihi niyo. So napakaganda yun ba de, ihi, ihi ng tao. So yan yung isa sa pinakamaganda ni spray sa mga fruit borers. Ihi tsaka haluan nyo ng downy. So yun, uh, yan yung pinakamaganda sa ano, mga fruit borers. Uh, hindi siya hindi siya ma, ano, hindi siya matay tulad ng uh, mga insecticide na nabibili nyo sa uh, yung mga agribet. Uh, nang ano lang siya, mag-refill. So sa baho naman ng ihi, sino bang hindi, sino bang pupunta sa inyong mga tanim dyan? So ayan, wala na sila kapag may uh, ini-insprehan mo. Tsaka yung, yung mga talong, tsaka yung mga ihi ba di, uh, ano yan, natural na fertilizer. Uh, meron nga akong uh, vlog ba di sa susunod, yung, at, yung aking ginawa na uh, yung urban gardening, no, napanood nyo yon nga merong akong uh, tinanim na talong gamit lang yung sako. Yung ginamit na abono ko lang yun dyan ba di ay ihi. Ihi nakin yung ginamit noon. Pero uh, wala nang ano, wala nang ganito, wala nang spray-spray, wala nang wala nang gastos, hindi ka na gumastos ng mga fourteen fourteen kagaya ganyan, mga insecticide na napakamahal. So yun lang. So napakaganda ng resulta. Hinaluan ko lang ng malunggay, ng ano, malunggay tsaka kakawate leaves na pangabono ko at tsaka pang in, uh, organic na insecticide. So hindi naman siya inatake ng mga white flies. Malaki na ngayon, mga malapit na siguro yung mamulaklak. So Ganun lang buddy yung aming uh, aking ginawa. So, uh, palagi nga kasi akong nagre-research. So, uh, ang aking goal buddy is panatilihin kong na organic, safe yung ating pagkain, tsaka cost efficient kasi nga napakamahal ng pre mga presyo ngayon sa ating uh, mga bilihin, itong mga insecticide, ganyan. Uh, mga abono, mahal. So, ngita, hanap tayo ng paagi, uh, pamaraan para makatipid tayo buddy. So, ganyan talaga tayo mga farmers. So, hanap tayo ng mga saan tayo makatipid, saan tayo uh, maka, ano, maka, pwede natin kitain ng marami, ganyan. Hanap tayo ng ibang mga technology. So, balik tayo sa naka, sa ano, nakagawian bitaw ba di, na ano, sa yung mga old ways na pamamaraan. Kasi nga ngayon ay high-tech na. Meron ng mga, pero meron talaga mga side effects. So, ba, balikan natin yung ano talaga yung pinaka-basic na ginawa ng ating mga ancestors. Kasi nga noon ay wala ang mga ganito, mga insecticide. Wala, wala gaano. So, sa kanila, sabi ng mga nakatanda, itong ihi talaga daw ang pinakamaganda sa uh, ano, mga gulay, yung pang-spray. At huwag mong i-spray kapag ay, pag ay, nag-spray ka ngayong araw, susunod i-harvest mo, huwag. Mga mag-interval ka na mga ilang araw siguro, mga two days, para hindi na mangangamoy yung ihi mo sa yung mga bunga. So, goods pa rin yun, buddy. Ayan o, tingnan nyo. Ah, ganyan yung pagdilig, buddy. Dapat ay marami talaga yung ah, pagdilig mo. Para yung mga bunga, ganyan mga bunga, magsilabasan yan, buddy. Magpalo up ka ng abono dyan. Or gusto mo organic, ihi yung ilagay mo, i-abono. At saka wag, tunawin mo lang yun sa tubig, buddy, kasi kapag hindi mo tinunaw ay masunog rin yung, yung mga talong. Kasi nga, ma, ano yung ihi, isog. So, ayan na, dilig-dilig lang tayo, buddy. Sama lang natin yung dahon para yung ano, maka-absorb din siya ng mga photosynthesis galing sa araw. Ayan. So, ayan, buddy, ay malapit na nating tapusin aking video. Ay salamat po sa inyong panonood. So, hindi ko kayo maisa-isa, buddy. Ay malapit na tayo mag two K subs. So, salamat talaga sa inyong suporta.
Ha?
At hindi ko kayo uh, makalimutan, buddy. So, kung wala kayo ay wala din akong inspiration sa paggawa ng mga content. So, ayun, buddy. So, stay safe pa kayo, buddy. El Nino. So, stay hydrated, stay healthy.
Ala pang anang nawa na mo bubo eh mo.
So, kita-kita rin tayo mga buddy. See you in the next video. Salamat talaga sa inyo, buddy. Bye-bye!